Hello, no, so ngayon, no, <clears throat> gusto ko malaman nyo, no, na maraming mga kabataan, no, na mga Kristiyano, no, na pumapasok sa mga simbahan, no, hindi ko sinasabing masama, no, na naglilingkod sa ating Panginoon doon at linggo-linggo pumapasok sa simbahan. Pero ito ang katotohanan, no. Dito nga sa kasulatan, sinasabi ng ating ni Apostol Pablo, no, na in the last days, di ba, magiging ang mga kabataan ay nagiging disobedience or suwail sa kanilang mga magulang, di ba, at walang mga respeto. Ito ang katotohanan. Maraming mga Kristiyano na kumbaga maaasahan talaga sila at masunurin sa loob ng mga simbahan nila, no? Tumutulong sa pagpaganda, sa paglilinis, sa pag-floor wax or anumang klaseng activities na dapat or ginagawa ng nasa simbahan upang mapaganda yung simbahan nila is ginagawa ng mga kabataan. Pero doon sa kanilang bahay, ang mga kabataan ito minsan hindi mo mautusan, suwail sa mga kanilang mga parents, disobedience to parents. Tapos yung iba, kumbaga yung iba naman is yung kumbaga lumalaban sa pamilya. Pagsabihan mo ng ganito, hindi mo mautusan, tamad sa pamilya, no, tamad doon sa kanilang bahay, sa mga paglilinis, iasa pa doon sa kabila or sa kapatid pa nila or kanino. So maraming mga kabataan, no, na nagiging hypocrites, no, na mga hypocrites, no, na nagsilabasan ngayon, no, na pumapasok sa mga simbahan. Ito, no, ito dapat ay isang responsibility ng isang leader o church leader o ng mga pastor, no, na sabihin ang katotohanan patungkol dito. Kaya nga sinasabi ng ating Panginoon Kristo, di ba, no, na sa nga ganito kasing mga sistema kasi, no, na para kang isang libingan, no, na pininturahan ng puti. Maganda tingnan sa labas pero sa loob is napakadumi. Lahat ng uri ng dumi is nandoon sa loob, mga uod, mga buto, lahat ng uri ng dumi. Ganon yon. No, nakikita sa lahat doon sa mga kasamahan mo sa simbahan na ikaw ay isang mananampalataya at sumasamba or mananampalataya sa Panginoon, pero pagdating doon sa bahay nyo, suwail ka sa pamilya mo, lumalaban ka sa parents mo, or ano man yon, mga katamaran mo, hindi ka maasahan sa bahay, hindi ka naglinis, hindi ka naghugas ng plato, or ano man yung mga trabaho doon. Pero nagpapakita ka doon na mautusan ka, no, na tawag nito yung madali kang mautusan, kumbaga maaasahan ka doon sa simbahan. So bago mo sana gawin ito dito sa mga simbahan ito, kung ikaw, no, isang Kristiyano, bago mo gawin to, gawin mo muna dito sa inyong bahay. Dito muna gawin sa pamilya mo bago mo gagawin doon. Kasi kung ginagawa mo doon pero hindi mo ginagawa mo dito sa simbahan pero hindi mo ginagawa doon sa bahay niyo or sa pamilya mo, anong tawag sa iyo? Hypocrites.
You are hypocrites, no? Hindi nakakatulong yan, hindi maganda yan yung gawain. Kahit pa sasabihin mo, no, na, oo, pero naglilingkod ako. Oo, naglilingkod ka, pero useless yung paglilingkod mo. Yan, naglilingkod ka sa ating Panginoon. Do you think ba, no, na kinalulugdan ng Panginoon ang ganitong klaseng ugali ng tao? That is hypocrisy. Ang sabi ng ating Panginoon sa Kristo, no, na huwag kayong, kumbaga, mag-ingat kayo sa mga libadura or pampatubo or pampaalsa ng mga Parisiyo, which is hypocrisy. Ikaw yun, nagiging hypocrisy ka sa mga ganitong gawain. Suwail ka sa pamilya mo, lumalaban ka sa parents mo, sa mga ate mo, or kanino, or tamad ka sa bahay, inuutusan ka nito, ganyan, para ayoko. Tapos, pero pagdating ng araw ng linggo, gusto mo magsimba, kani, ganito, ganyan, gusto mo sumama sa ganito. Bago mo ayusin, bago mo gawin yan sa iba, gawin mo muna sa sarili mo at sa sarili mong pamamahay. Kasi kung tingin mo napakaganda yan, ako hindi maganda yan. No, ito naman mga leader, no, katotohanan. Ang katotohanan dapat niyo sasabihin niyo sa tungkol sa, lalo na sa mga kabataan. Mga kabataan talaga is, mga tao talaga is nagiging proud lang yan kasi may mga kasama sila, no, mga kaibigan sila or naging kaibigan nila ng mga tao, no, na naglilingkod sa Panginoon. Yung mga leader naman is, kumbaga, yung mga church leader, mga pastor naman is, kumbaga para bang, sige, hayaan mo lang yan kasi maaasahan ito. Pero hindi niya alam, no, na hindi maasahan yan sa kanila. Ginagamit lang ng mga church leader o mga pastor nito ganito. Pero kung alam mo lang, no, ito to katotohanan, sabihin nyo ang katotohanan patungkol sa mga kabataan ng mga disobedience. Bago mo gawin dito, gawin mo muna dito sa inyo. Dito nagsisimula bago mo gawin sa labas, sa loob muna. Linisin mo muna yung loob ng bakuran mo bago mo linisin yung sa labas ng bakuran or ibang bakuran. Ganon ang mangyayari. So kayong mga church leader o mga pastor naman or mga sino man kayo ng mga church leader na yan, no, yung mga tawag sa inyo, sabihin nyo ang katotohanan kasi marami, mostly talaga sa mga kabataan is hypocrites. Nadadala lang yan sila sa agos dahil nga sa may kaibigan sila na nanampalataya sa Panginoon. Pero in reality niyan, yung puso niyan malayo sa Panginoon. Ang tangi niyong gagawin is to i-encourage niyo ang isang tao pa more and more deeply, no, na i-encourage yung isang tao o mga kabataan, no, na maglilingkod sa Panginoon na bawal itong gawin, gawin mo ito, bawal ito, ganito. Sasabihin niyo ang katotohanan, hindi kay puro na lamang ganito, mga ganyan, okay, si ang buhay ni Kuan, ganito, hindi yan, walang kakwenta-kwenta yung pinipreaching nyo. Kaya maraming mga relihiyon ang hindi sumusunod sa kalooban ng Panginoon. Tignan mo sa panahon ni Ni Abraham, anong sabi ng Panginoon, di ba? Nung sabi niya na lalaglagin niya yung Gomora o Sodoma at Gomora, hanggang sa dumating yung 10 tao na lang ata yun o 5 tao na lang. Sabi ni Panginoon, kung may makita kang 10 tao na naglilingkod sa iyo, lalaglagin mo ba ba yung, wawasakin mo ba ba yung bansa? Anong sabi ng Panginoon? Kung may makikita ako mga tao na nanampalataya sa akin o may takot sa akin, is hindi niya ipagpatuloy na pagbagsak or wasakin yung bansa or lalaglag, no, lalagin. Tingnan mo, may mga bansa sa bawat, sa ating syudad, o sabihin na natin sa bawat syudad, sa isla, sa bawat syudad, may nakatayo dyan ng mga relihiyon, mga ganito mga relihiyon, mga simbahan, ganito, ganyan. Pero pinadala ng Panginoon ng iba't ibang mga katalagman or mga ano tawag niyo, basta katalagman, no, o tawag niya sa Tagalog, katalagman, bagyo. Pinadala ng bagyo, winasak yung city na yan. Pero dyan sa city na yan is maraming mga tao na naglilingkod sa Panginoon. May mga simbahan, pero winasak pa rin niya. Sabi natin Panginoon, kung may makita lamang siyang 10, hindi niya wawasakin, pero winasak pa rin niya. Anong nangyari doon sa mga tao na yon na naglilingkod sa Panginoon? So, kinalulugdan ba sila ng Panginoon? Hindi. Hindi sila kinalulugdan. Yung pagserbisyo or pananampalataya or paglilingkod nila sa Panginoon is useless. They are all hypocrites. Hindi sila sumusunod sa kalooban ng Panginoon. Lahat po sila ay mga hypocrites. Kasi winasak po ang isang syudad kasama na yung mga simbahan nila. Tawag sila ng tawag pero hindi sila dininig ng Panginoon. Kasi useless yung pagnanampalataya nila, yung paglilingkod lang, pagsasamba nila. Hindi sila kinalulugdan. Kaya nga sinasabi no na their, tawag nito sa English man, their ministering before God is useless, is not working, is useless or is not working, hindi nagwo-work. Kaya winasak yung syudad kasama yung mga relihiyoso or mga religious na mga tao na sumasamba sa mga Panginoon, sa ating Panginoon. Ganyan ang nangyari. Kaya sinasabi dito ng ating Panginoong Kristo, "Not everyone who calls to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven." Ito ang kahulugan or katotohanan. No? So, katotohanan ninyo mga pastor or mga leader na sasabihin niyo ang katotohanan. I mean, responsibility ng mga pastor or mga church leader ang pagsabi ng katotohanan. Hindi kay yung iba mga pastor naman is gusto lang yumaman, gusto makaklaim ng mga ganito mga pira, kay bibili ng mga magagarang sasakyan, pinapasok sa kanilang mga ATM, hindi nila alam kung anong gamit sa mga tithes and offering according sa nakasulat sa Biblia. Hindi nila alam kung paano gagamitin or saan gagamitin. Kaya yung iba, diretso sa kanilang mga bank account at binibili ng mga sasakyan.
Yan ang tawag niyan is pagnanakaw. So paano nyo masasabi ang katotohanan kung kayo rin mismo alipin sa kasalanan? Paano nyo sasabihin ang katotohanan patungkol sa Panginoong Kristo kung kayo mismo namumuhay sa kadiliman, sumusunod sa mga utos ng inyong ama na ang demonyo or diablo? Yung mga sinasabi nyo para sa inyong mga tao, hindi nakakatulong yan. Instead, yung sinasabi nyo para sa inyong mga leader ay siya ring dahilan kung bakit maimpyerno din ang mga kabataan or mga tao or mga member nyo dahil sa mga pinagagawa mo, dahil sa mga pinagsasabi mo na wala namang katotohanan, dahil nga sa iyo napapahamak ang mga tao. So mag-ingat po tayo. Maraming bulaang propeta ngayon na panahon. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone.